Magugulay tayo mga idol oh. Talbos ng kalabasa. Siyempre mga idol, gagataan natin ito mga idol. At siyempre mga idol, hihiwain ko na ito mga idol at ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano lutuin ang talbos ng kalabasa mga idol. At uumpisa ko na mga idol. At ito na nga mga idol oh. Siyempre mga idol, puputulin ito natin mga idol. Ganun lang mga idol oh. Pag medyo matigas na mga idol, tulad nito mga idol, kukuhain mo lang ganito. Pero ito mga idol, pwede pa naman yan. Alisin lang natin to. At siyempre, pag medyo matigas na, babalatan natin yung mga idol. Ganito oh. Yan mga idol. Napakasarap nito mga idol. Itong talbos ng kalabasa mga idol. Dabis nito mga idol, gata mga idol. Na may tinapa. Ganun lang mga idol oh. Ganun lang gagawin yun mga idol oh. Ganyan, tulad nito mga idol oh. Medyo mahaba na. Siyempre, medyo matigas-tigas na. Ganyan. Hindi na natin yan mga idol kukuhain. Ito medyo malaki pa. Pwede pa ito mga idol oh. Siyempre mga idol, hiwain lang natin yan na ganyan. Ganyan. At isama din natin dyan mga idol oh. Di ba mga idol? Simpleng simple lang mga idol oh. Mm. Ganyan. Shout out dyan sa mga naga, nagagulay din ng ganito. Napakasarap nito mga idol. Sa totoo lang. Oh, talbos ng kalabasa.
A few moments later.
Naputol-putol ko na mga idol yung talbos ng kalabasa mga idol. Siyempre mga idol, hugasan natin yan at ilalagay natin sa kawali at gagataan natin. Ito mga idol ang niyog mga idol. Oh. Konti lang mga idol kasi ang talbos ng kalabasa mga idol, hindi masyado yan mga idol makigata mga idol. Yan mga idol. Oh. Siyempre mga idol, gagatain natin yan. Mamanu-manuhin natin mga idol, di tulad ng nakaraan na bumili ako gata na. Ito naman mga idol, gagatain natin. Ito mga idol, oh, ang paggagata, ang paggagata naman ito mga idol, ganito lang. Dalawang kamay, pipigain mo siya ng ganito. Ganyan, para lumabas yung pinaka gata niya mga idol. Ito mga idol, nilagyan ko lang siya. Isang baso lang dito mga idol. Oh. Ito niyo ito mga idol. Isang baso lang siya dito mga idol. Ang pauna kong gata. Kasi lalagyan natin mga idol yan ng unang gata at may pangalawang gata. Yan, medyo pipigain nyo lang mga idol ng ganyan oh. Para makuha mo yung gata mga idol.
A few moments later.
Ito na nga mga idol. Siyempre mga idol, ilalagay na natin mga idol yung pinangalawa natin mga idol na gata. Sasalain natin mga idol. Ayan mga idol oh.
Lalagay na natin yung mga idol. Tapos niya, siyempre mga idol, ito, natira, pipigain nyo ito mga idol. Yan. Ganyan lang mga idol, oh. Oh, di ba? Dapat may salaan kayo mga idol. Pag magagata kayo ng ganito, dapat may salaan kayo. Para yung ano yung mga idol, hindi na makasama mga, mga idol. Ganun lang mga idol, kasimple mga idol. Sinalang na natin ang ating talbos ng kalabasa mga idol. Siyempre mga idol, ilalagay natin dito mga idol sa ibabaw si sibuyas. Yan, sibuyas yan mga idol ha, sibuyas. At saka si bawang. Yan lang natin yan mga idol, sa ibabaw lang natin ilagay yan. Ayan. Tapos yung mga idol, lalagyan din natin ng asin mga idol. Ayan, lalagyan natin ng asin yan. Ayan. Ayan. Ganyan lang mga idol. Tapos, tatakpan natin. Ayan o.
A few moments later.
Titingnan natin. Wow! Ayan na, niluto natin mga idol oh. Talbos na kalabasa. Ang bango. Siyempre mga idol, haluin natin yan. Ayan, babaliktarin lang natin mga idol para maluto yung sa ilalim. Pagkatapos yung mga idol, ganyan na siya mga idol oh. Kunti na lang mga idol oh. Kanina, apaw-apaw siya sa kawali mga idol no. Pero ngayon, konti na lang oh. Ayan mga idol, tatakpan pa natin yan mga idol. Ilan minuto pa. Ayan mga idol, at titingnan ulit natin kung okay na. Ayun. Okay na mga idol. Ayan, ilalagay na natin mga idol si unang gata. Ayan, mas masarap kasi ito mga idol. Medyo may sabaw-sabaw mga idol ang talbos ng kalabasa mga idol. Ayan mga idol, oh, may latak. Huwag na natin ilagay yan. Ayan mga idol, ganyan lang, kasimple, oh, di ba? Dapat wag naman sa wag naman siyang pa lalangis-langisin mga idol, no? Dapat ito, ganito lang mga idol ang paggata nito mga idol. Ganyan lang, oh. Hmm, bango. Yummy nito. Siyempre mga idol, lalagyan na natin na ng sili. Ito mga idol, oh, sili, oh. Hmm, yan mga idol ang ilalagay natin dyan muna. Ayan, para medyo masarap ang kain natin. Siyempre mga idol, lalagyan na natin yan ng Magic Sarap. Ayan. Lalagyan na natin yan mga idol. Tapos yan mga idol, lalagyan din natin yan ng pampasarap pa mga idol. Yung pinakamasarap. Siyempre mawawala ba dyan mga idol ang lagi natin pampasarap mga idol? Para budget meal lang mga idol. Tamang-tama lang sa budget ang sardinas mga idol oh. Ayan ang ilalagay natin mga idol oh. Mm, yan mga idol ang ilalagay natin dyan. Mas masarap sana mga idol kung tinapa mga idol. Dahil napakamahal, tama na mga idol, sa sardinas lang tayo.
Yan. Tapos niya mga idol, haluin na natin yan. Mm, sarap naman ng ulam. Yummy. Yummy oh. Mm, shout out yan sa mga hindi pa nakakain ng talbos ng kalabasa. Ang karamihan nito mga idol nakakaalam, nasa kabundukan. Tulad namin. Mm, di ba? Ayan mga idol, ang karamihan nito mga idol nakakaalam. Siyempre mga idol, papakulo-kuloin natin yan mga idol na konting minuto pa mga idol para maluto ang gata at maluto pa yung talbos ng kalabasa mga idol. Ano lang? Hmm?
A few moments later.
Luto na mga idol. Ayan oh. Luto na mga idol. Panamang panama na to mga idol, no? Tamang tama na sa kanyang sabaw. Dapat mga idol, ganyan lang mga idol. Medyo may sabaw-sabaw siya mga idol. Umiba mga idol ang kulay dahil mga idol sa sardinas. Pero mga idol, napakasarap talaga ito mga idol. Siyempre mga idol, titikman na natin yan. Kung gaano ba talaga kasarap magluto si R S S nineteen eighty-four. Ayan, siyempre off na natin ang apoy natin. Yan mga idol, oh. Titikman na natin mga idol. Luto na ang ating talbos ng kalabasa mga idol. Siyempre mga idol, titikman na natin yan. Titikman natin mga idol yung pinaka katawan niya muna mga idol. Ito mga idol, oh. Mm. Sabi. Yummy. Tikman natin yung mga idol yung ano. Kahit mainit pa mga idol, tikman na natin. Kasi tagaktak na rin mga idol ang aking pawis mga idol. Yan mga idol, oh. Yan. Sarap mga idol. Tagal ko na mga idol na hindi naman nakakain ng talbos ng kalabasa mga idol. Napakaswerte ko at doon sa dinaanan ko mga idol, mayroon nagtitinda, napakamura lang mga idol, no? <clears throat> Yeah. Siyempre, maraming salamat po sa lahat po na nagsusupport sa aking YouTube channel, sa lahat po na aking mga videos, ayan, sa lahat po na nagsusubaybay, ayan, maraming salamat po sa inyo, and God bless you po. Ayan mga idol, at eh, may na-share na naman ako sa inyo na simpleng luto, pero napakasarap mga idol.
Yeah.